Umaga po mga kapatner. Ako naman po si Ferdinand Malenab, ang tech service po ng B A S F Agro Solution dito po sa Isabela. Andito po tayo kapartner sa Expo site dito sa Caligyan para amin po ipakita o ating po pag-aralan kung paano po ang tamang pag-harvest po sa ating palayan. Ay sa pag-aaral mga kapartner, pag hindi pala sabay-sabay ang pag-uhay ng ating palay, malaki din pala ang ibabawas ng ating ani. Dahil hindi sabay-sabay ang pag-uhay o paglabas ng uhay ng ating palay, hindi rin sabay-sabay ang kanilang pagtigas. Kaya kapag tayo ay nagpa-harvest, marami ang natatapon ng mga chemical harvester. Mga kapartner, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang itsura ng tamang harvest ng palay. Ito po kapartner, tignan po natin. Kapag sabay-sabay po ang uhay po ng palay, ang paglabas po ng uhay, sabay-sabay din po silang titigas po. Ibig sabihin, wala na po tayo maitatapon ng mga chemical harvester. Kita po natin dito, pag nag-golden brown na siya, mga ito lang po, mga five to, five to six days na lang po to, pwede na po siyang i-harvest. Ito po ang tamang pong itsura po na i-harvest na po na palay. Ang ganda po ng butil, makinis po siya, busog na busog po. Ang maganda pa po dito is, berde pa po yung flagleaf niya, pero makita po natin yung uhay niya po, matigas na po siya. Kaya mga kapartner, para sabay-sabay po ang pag-uhay ng ating palay, gumamit po tayo ng Opal. Ang Opal po ay isa pong fungicide na nagbibigay po na sabay-sabay ang uhay po ng palay natin. Isa pa po dito, kinokontrol niya ang sheath blight o yung mga nabubulok na puno ng palay po natin. Isa po dito, tumutulong din po sa tamang pagberde po ng palay. Gumamit lang po ng fifty milliliters kada knapsack sprayer at mag-spray po tayo sa paglilihi po ng palay o sa pagbubuntis po ng ating palay. Sa Opal po, walang sayang na ani dahil ang palay mo harvester ready. Ngayon naman kapatner, para malusog ang flagleaf ng ating palay, para berdeng-berde pa rin siya, at maganda po ang uhay, makinis po at busog po yung butil po ng ating palay, gumamit po tayo ng Seltima. Seltima naman po, maglagay lang po tayo ng eighty milliliters kada knapsack sprayer, mag-spray po tayo sa heading period o nasa paglabas na po ang uhay po ng ating palay. Makokontrol pa po natin doon, doon po ang rice blast at saka mga neck rot. Sa Seltima, bigating butil, bigating kita. Tatak B A S F, tatak panalo.
B A S F. We create chemistry.